Hindi pa rin daw napapanagot sa batas ang ilang Pilipinong pari na sangkot sa pang-abuso sa mga menor de edad. Ang ilan sa kanila tila kinakanlong daw mismo ng mga obispo at nakabalik pa sa serbisyo. Nasa Frontline Balitang yan si Camille Samonte.
Sa report na inilabas ng US-based abuse tracking group na bishopaccountability.org, na bistong 82 pari pala sa Pilipinas ang sangkot sa iba't ibang kaso ng sexual abuse sa mga bata.
About sexual violence.
Ayon sa grupo, kasama sa bilang na yan ang ilang Pilipinong pari na nang molestya dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Pati ang ilang kaso ng mga pari galing Amerika, Ireland at Australia na nang molestya rin ng mga menor de edad sa Pilipinas. Sabi ng grupo, ilang dekada na ang tanda ng mga kaso, kaya may mga nakakulong na, naabswelto at ang iba naman namatay na.
Bishops all around the world were commanded to start reaching out.
May 7 pari naman daw na pending pa rin ang kaso hanggang ngayon, pero aktibo pa rin sa mga simbahan, gaya sa Cebu, Pampanga, San Carlos at Butuan. Ayon sa bishopaccountability.org, hindi basta-basta napapanagot ang mga paring ito dahil kinakanlong at pinagtatakpan umano mismo sila ng mga obispo.
They feel entitled to withhold information about sexual violence toward minors. They feel entitled to defend accused priests, knowing full well that those statements will discourage victims and witnesses.
Wala pang pahayag ang mga dawit na pari, pero paglilinaw ng Diocese of San Carlos, naka-administrative leave at hindi pa bumabalik ang dalawa nilang pari na sangkot sa pang-aabuso ng menor de edad. Patuloy rin daw silang nakikipag-ugnayan sa mga otoridad at tiniyak nilang protektado ang mga biktima. Kinumpirma naman ng Archbishop ng Cebu na nakabalik na sa ministro ang tatlo nilang pari na inakusahan ng sexual abuse. Dumaan daw sila sa required na legal at canonical process. Ayon naman sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP, mismong si Pope Francis na ang naghigpit sa patakaran para tiyakin na lahat ng institusyon ng simbahan ay ligtas sa mga menor de edad. Maghihigpit na rin daw ang CBCP sa mga paring Pilipino na pinapadala sa mga misyon sa ibang bansa para tiyakin na wala silang anumang record ng sexual abuse sa Pilipinas. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.